Daw kalayo na nang imo ya, Mig.
Ano,
Ano?
Hindi mo ko bala pagbastuson sa utod ko. Ba, bag-o ko lang imo nakaabot kay imo yung halin mo man. Hidlaw mo ko ya sa imo ba?
Siyempre, nahidlaw ko sa nga lugar.
Di ano ang dala mo sa amon?
Ay, sus. Oh, siyempre.
Di wala ko Di ano bitbit mo sa amon, di?
Taka mo. Oh.
Di?
Oh. Ano bala nga this?
Ano?
Meg. Agwanta lang gamay sa asawa, Meg. Agwanta lang gamay. Doon din niya mo,
Ano yung kantahon to?
Meg. Daw kalayo na nang imo ya, Mig. Daw kalayo na nang imo ya, Mig.
Ano?
Meg.
Paano na, Pa?
Ha? Si mama mo. Lima na ka bilog kabataan namon. Mangita pa lang sa iba. Nara ni gusto ba? Nga harap-harapan niya ko ginamo
Pa, pamati bala, Pa. Wala ka kabalo, Pa. Manghod na ni mama, Pa.
Manghod?
Oh, Ras, ari, Ras, oh. Manghod ko na sa. Bag-o na sa halin sa Manila. Bag-o lang siya kapuli. Bag-o lang kami niya nagkit-anay.
Wala mo ko gina na ginhambalan nga amo sina gali iya, day.
Tingnan pagsampot.
Nong, pasensya gid, Nong. Pasensya gid ko. Wala ko kabalo, Nong, nga magulang niya ka gali, Nong. Nong.
Hindi mo ko bala pagbastuson sa utod ko. Hindi kay pagsampot mo.